Mga boss, may customer tayo ngayon na may dalang twelve N twelve three B MOTOLITE Battery. Wala pa raw three months gamit pero natuyuan na ng tubig. Ginagamit daw pang kuryente ng isda, kaya ayun, hinihigop yata ng aparato ang tubig ng battery. Delikado to mga boss, kaya pag-usapan natin kung bakit nangyari yan at ano dapat gawin. So itong battery na ito mga boss, mga ma'am sir, ay dito po ito nabili sa akin. So ikutin ko lang. Ayan. Tingnan nyo. Oh, wala nang tubig yan. Oh. Kung meron man yan, kunting-kunti na lang talaga yan. Oh. Halos wala na talagang tubig yan. So atin siyang i-battery tester. Ayan. Kakabit natin dito sa positive at dito sa negative. Ayan. As you can see mga boss, mga ma'am sir, eight point zero one volts na lang ang reading sa voltahe ng battery na ito. So mga boss, kapag natuyuan o naubusan ng tubig ang battery, bumababa ang voltage niya. Kagaya nito, eight point zero one volts na lang. Dapat nasa twelve volts or above yan. Ibig sabihin, mahina na o halos patay na ang battery kapag ganito kababa. So tanggalin na natin yan. Kadalasan kapag ginagamit pang kuryente ng isda o pang ilaw, madalas na nag-o-overcharge o matindi ang higop ng current. Kaya mabilis maubos ang tubig sa loob ng battery pag napabayaan to. Masisira agad ang mga plate sa loob at pag nangyari iyon, hindi na ma-recover kahit i-charge mo pa. Mga boss, kung ganito ang sitwasyon ng battery nyo, agapan agad, buksan ang takip ng bawat cell, tapos lagyan ng tubig, pero dapat distilled water lang ha, hindi sulfuric acid o battery solution. Ang purpose ng distilled water ay para maibalik ang tamang level ng electrolyte sa loob ng battery kapag natuyuan, sobrang init ng plate sa loob. Kaya importante talaga na lagi nyong chinicheck ang tubig ng battery, lalo na kung gamit araw-araw. So buksan natin ito. May anim siya na takip, kulay dilaw.
So baka magtataka kayo kung bakit uh, nakatalikod siya, hindi nakaharap yung sticker. Sinadya ko po talaga yan kasi mas, mas komportable ako kapag ka ganito nakatalikod ang battery. Kaysa nakaganito, nakaharap yung kanyang sticker, uh, hindi ako komportable. Pag lalagyan ko ng distilled water, uh, feeling ko hindi ko siya ma-tsansa o di ko makabisado kung hanggang saan na yung tubig kasi may hara siyang sticker. Hindi ko mamumonitor. Pero pwede rin naman, nasa sa inyo pa rin yan. Pero mas gusto ko na nakatalikod. Ayan, yan. Pagayaan. So ito, kahit itataob natin to, may tutulo pa rin talaga to kasi may kunting tubig pa ito. So wag na natin gawin kasi mabasa lang itong ating uh, maliit na lamisa. Mahiwagang upuan lang to. So atin na siyang lagyan ng distilled water. Ganito lang po ang itsura ng distilled water ha. Yan, distilled water po yan. Ilalagay, nilalagay ko dito. So dagdagan na lang natin to.
So kapag ka ganito ng itsura, mga ma'am sir, mga boss, hindi nyo matsansa kung tamang level na ba yan. So iharap nyo na lang yung kanyang ano, sticker yan. Kasi dito sa harapan niya, meron siyang palatandaan, meron siyang tinatawag na upper at lower level. Ayan po. Hanggang dito lamang sa guhit na ito, sa upper. Ang lower naman, kapag ang tubig ay nandito na sa guhit na ito, ibig sabihin mababa na po yan. Lower na nga, kaya mababa na. So, agapan nyo na po agad, dagdagan nyo na ng distilled water. Ganito rin po ang idagdag nyo ha. Ganito. Huwag po yung isa, yung sulfuric acid o battery solution. Ito ang itsura oh. Yan. Matapang po ito. Sulfuric acid to. Ayan oh, sulfuric yan oh. Sulfuric acid yan oh. Matapang po ito, hindi po ito pwede dyan. Kasi itong battery nito ay hindi po ito brand new. Kumbaga luma na, gamit na, gamit na siya, used na. Kaya hindi pwede itong battery solution or sulfuric acid. Ayusin natin, i-level natin. Masyado mababa yung aking ano eh. Wala akong patungan. So ganyan lang po mga boss, mga ma'am sir. Ayan, pansinin natin. Kanyang tubig oh. Tama lang siya oh. Lilipat po tayo dito sa lamisa para mas maganda. Sapin na lang natin itong ating uh, papel. Lipat tayo din eh.
Ini. Yan, para makita na talaga natin ng tuluyan. Walang bias, walang halong biro. Ayan. So, ganito po, oh. Ayan. Kitang-kita na natin kung saan hanggang, hanggang saan ang level ng tubig. Ayan po. Parehas yan siya o pantay. Oh. Dapat ganyan po ang gagawin nyo. Pantay nyo. Pantayin nyo baga. Ayan. So, ikutin natin para makita nyo rin dito sa harapan sa sticker. Ayan. Pansinin nyo po, oh. Oh. Diba? Pantay, nasa guhit ito sa upper level. Ayan, upper three. Ayan. Ganyan. Ano? Ganyan po, ipapantay nyo po para maganda ang karga at daloy ng kuryente dito sa battery na ito. Kasi kung hindi nyo pantayin, for example, mababa, mataas, mababa, mataas. Hindi po maganda ang pagkakarga ng kuryente sa battery kasi po, hindi nga po, hindi po tamang level ang kanyang tubig. Isa din po yon na tip o technique. Ganyan lang po. Yan. May mga wire pa nga siya, oh. Ito, oh. Ginagamit talaga nila pang kuryente ng isda. Tsaka nandito pa yung kanyang ano, oh, lagayan, oh. Ito, oh, lagayan nila yan, oh. Oh, galon. Pinapasok nila dyan sa loob yung battery. So, ayan, ganyan lamang po. Simple. So, iurong natin ito konti. Yan. Yan. So, tester natin ulit kung nadagdagan, nadadagdagan ba yung kanyang voltahe. Negative at positive. Ayan. So, as you can see mga boss, mga ma'am, sir, wala pa rin pagbabago, ganun pa rin. eight point zero one volts pa rin ang kanyang reading voltage. Ayan. So, kapag ka ganito, ah, kailangan natin siyang i-charge sa battery charger para bumabalik sa voltahe sa twelve volts ang kanyang karga. So, i-charge na natin ito dito sa ating uh, battery charger. Diyan po, i-charge natin siya dyan. Yan. Sa malaking charger. So, ang pagkabit naman dito, unahin muna natin itong kanyang mga alligator clip ng battery charger. Yan.
Itong kulay pula na alligator clip ng battery charger, dito natin siya ikakabit sa plus, plus sign ha, yan po. Pero wag po dyan kasi literal na wala namang kabitan dyan. Nagets nyo po, walang kabitan dyan. So dito po sa pulo, polarity ng isang battery, dyan natin ikakabit itong kulay pula. Yan, pagayaan. So itong kulay itim naman na alligator, so itong kulay itim naman na alligator clip ng battery charger, dito natin ikakabit sa minus sign. Ayan po, minus sign. Ibig sabihin, itong polo ng battery, ito yung negative, negative polarity ng isang battery. Kumbaga, ground baga, ground. Diyan natin siya ikakabit. Yan, tandaan natin yan ha. So kapag ka nakabit nyo na ng maayos, ayusin niyo, ayusin nyo rin po ang pagkabit. Huwag lang basta kina, nilalagay yan. Kailangan ayusin din. Dito, isasaksak nyo dito sa kanyang ito. So nakasaksak na po yung unplug niya. Okay na yan, naka-ready na kasi may naka-charge kanina eh. May nagpapa-charge kanina. So ang gawin natin, dito na naman tayo. Open natin ito, dalawang klase ito eh. May A C, ibig sabihin ng A C ay alternating current. Ang D C naman ay direct current. So unahin, unahin natin pagtaas itong A C. Yan, nag-power on na pero yung ammeter gauge ng battery charger hindi pa tumataas. Tumataas lang po yan kapag ka tataas natin itong D C, direct current. Tataas natin to. So ayan, pansin natin, tumataas oh, di ba? So effective ang ating uh, tips, turo. Ayan. So ayan, nagcha-charge ng ating uh, battery na M C B na maliit, twelve N twelve three B MotolITE. So orasan natin ito, i-monitor natin, i-observe natin kung ilang oras siya mapu-full charge. So ang ating oras ngayon ay, ayan po, alas tres singkwenta y nuwebe na ng hapon, one minute before four o'clock in the afternoon. Ayan. So steady lang kayo. At uh, hindi pa tayo dito nagtatapos, hindi pa nagtatapos ang laban. At ito ay may karugtong pa. So abangan ang karugtong nito kung ilang oras ito mapu-full charge. So standby lang muna kayo. At uh, may karugtong pa ito, hindi pa tayo dito nagtatapos. Mga boss, mga ma'am, sir, isang oras lang ang makalipas, umuusok na yung ating battery. O ayan o. Umuusok-usok na siya, parang nagsisindi na ng uh, apoy. Ayan. At sobrang baho na. Di ko po matiis, masangsang sa ilong. Nakakasira po ng lungs. Pati yung uh, jowa ko, nagreklamo na ang baho daw, abot daw doon sa kusina. Kaya ang gawin natin nito, tatakpan natin ito. Isang oras pa lang mahigit ang pag-charge niya, ayan o. Alas singko disisais pa lang. So, alam ko hindi pa ganong full charge yan. So maya-maya natin na alamin yan. So ang gawin natin, kasi sobrang amoy. Halos di na ako makahinga. Sobrang amoy. Sulfuric kasi ito. Tapos nakabukas pa yung kanyang takip oh. Ang gawin natin, dito yung kanyang mga takip.
So takpan natin. Hindi naman totaling takpan, kumbaga ilagay lang natin sa ibabaw, iganon lang natin. Yan. Pagayan lang. Gayan lang. Para hindi lang gaanong uh, sumisingaw yung kanyang amoy. Grabe ang baho. Gayan lang. Sobrang amoy, grabe. Yan. So ganyan lang, wag natin higpitan para makasingaw pa rin kahit papaano. So standby ulit kayo at hindi pa tayo dito nagtatapos. May karugtong pa ito. Ituloy natin ito mamaya. Ilang minuto na lang makalipas. Malapit na ma-full charge ito. I-update ko kayo. Tinakpan lang natin kasi sobrang baho. Grabe. Ako nga, nakamas ako eh. Pero pasok pa rin sa ilong. Parang pati baga, napapasukan na ng amoy ng sulfuric acid. Yo mga boss, update na tayo sa ating uh, battery na charge kanina mag alas kwatro ng hapon. So ang ating oras ay alas singko treinta y dos na ng hapon. So naka isang oras at kalahati ang pagcha-charge natin dito sa battery nito. So ngayon, ang unang gagawin natin, i-off muna natin dito. Ayan, yun isa pa. I-off na siya. And then, alisan natin yung kanyang alligator clip. Yan. Kung pansinin nyo, basang-basa na diyan, no? Basang-basa na, oh. Dito siya tumutulo. Dito siya dumadaan, no? Kasi ito yung nagsisilbing singawan. Ito. Mainit, oh. Protix init. Kasi nung tinakpan ko, hindi na siya makasingaw. Dito dumadaan. Dumadalo dyan ng tubig, oh. Basang-basa na, oh. Yan. So atin siyang uh, i-battery tester. Ito. Kapit natin sa positive at sa negative. Ayan. As you can see mga boss, twelve point three volts lang ang reading ng voltahe niya. So hindi pa po ito totally na fully charged. Ito ay uh, semi-discharge pa po. Kasi ang standard na voltage ng battery bago masabing full charge ay twelve point six volts. twelve point six to twelve point eight volts. Ito twelve point three lang. So kulang pa siya ng zero point three volts para maging twelve point six volts para masabi natin full charge ang battery. Pero atin na siyang tinanggal kasi for the sake of tutorial lang naman itong ginagawa natin. So kung kayo ang magcha-charge, kailangan na uh, twelve point six po talaga. Tinanggal na natin siya.
So ang status sa battery nito ay okay pa naman siya. Pero kalimutan ko, ulitin natin. Silipin natin yung kanyang tinatawag na C C A. Negative, kabit muna natin ulit at positive. Ayan. Silipin muna natin. So in fairness, hindi naman siya bumaba oh. twelve point three pa rin. Uh, ang iba, pagka hindi na goods ang battery, uh, minutes lang o segundo lamang po, uh, bumababa na ito. Pero ito hindi, nananatili pa rin, nag-i-S T pa rin siya sa twelve point three. Silipin natin yung kanyang C C A. Battery test, regular flooded, C C A. seventy-five nilagay natin, bawasan natin yan. Ito ang bawas. Gawin natin uh, forty, forty ampere. Then okay, para mag-testing. So ayan, testing na. So as you can see mga boss, good recharge pa naman siya. Ibig sabihin, good po ang battery, yun nga lang, kulang pa siya sa karga. Kailangan natin i-recharge ulit. Then ang kanyang uh, C C A ay one hundred ten C C A. Ibig sabihin ng C C A, cold cranking amps or cold cranking amperes. Ang S O C ay fifty percent na lang oh. Delikado ng battery na ito, fifty fifty na pala tong battery na to. Ang voltahe niya twelve point three volts oh, resistance twenty-seven point one three. Pero good ang nagpapakita dito, good recharge. Nagkulay orange ang kanyang battery light indicator. State of charge niya ay fifty percent pa naman siya. So kulang pa talaga to sa charge. Hindi pa siya talaga siya totally full charge. Uh, S O H niya ay one hundred percent pa naman. Ibig sabihin ng S O H, state of health, one hundred percent pa naman siya. So yan, for the sake of tutorial naman itong ginagawa natin, kaya binunot na natin siya. Pero i-charge ko ulit ito bukas. Sa mga boss natin dyan na gumagamit ng battery pang kuryente ng isda o pang backup, make sure na tamang charger at tamang tubig lang ang gamit. At kung gusto nyo pang matuto tungkol sa maintenance at testing ng battery, subscribe na sa TipNiKuyaRM at i-click ang bell icon para updated kayo sa mga battery tips natin araw-araw. Bye!